Magandang araw mga ka-health! Ngayon, pag-uusapan natin ang mga importanteng senyales at sintomas na maaaring ipakita na kulang ka sa magnesium. Alamin natin ang mga ito upang masiguro natin na tayo ay malusog at maalagaan ang ating mga kalusugan. Anong tawag sa magnesium? Ang magnesium ay isang mineral na mahalaga para sa iba't ibang proseso sa ating katawan. Ito ay matatagpuan sa ilang mga pagkain tulad ng spinach, nuts, seeds at whole grains. Ngunit paano natin malalaman na tayo ay kulang sa magnesium? Una, narito ang unang sintomas. Ang muscle cramps o kalamnan na masakit ay isa sa mga pangunahing sintomas ng magnesium deficiency. Ang magnesium ay isang mineral na may mahalagang papel sa pag-regulate ng mga proseso sa kalamnan, kabilang ang mga pag-relax ng mga kalamnan. Kapag kulang ka sa magnesium, maaaring magdulot ito ng mga sumusunod. Muscle hyperexcitability. Ang kakulangan sa magnesium ay maaaring magdulot ng pagiging hyperexcitable ng mga kalamnan. Ito ay nagreresulta sa pagkasambyang o paminsang pamamaga ng mga kalamnan, lalo na sa mga mas madalas gumamit ng mga kalamnan. Twitching. Ang mga paminsang kalamnan spasms o paminsang pag-utot ng kalamnan ay maaaring maramdaman. Ito ay maaaring maging nakakainis at masakit. Kalamnan na hindi kontrolado. Ang mga kalamnan ay maaaring mag-contraction ng hindi kontrolado at ito ay maaaring sanhi ng muscle cramps. General muscle weakness. Ang mga kalamnan ay maaaring magdulot ng panghihina o kawalan ng lakas at ito ay maaaring makakasama sa pang-araw-araw na gawain. Pangalawa, paminsan-minsan kaunti sa atin ay may problema sa pagtulog o insomnia. Ang kakulangan sa magnesium ay maaaring makasagabal sa natural na siklo ng tulog natin. Para maiwasan ito, mahalaga na tayo ay may sapat na magnesium sa ating katawan. Insomnia o problema sa pagtulog ay maaaring maganap sa mga taong kulang sa magnesium. Magnesium ay isang mineral na may mahalagang papel sa pagtulog at pag-relax ng mga kalamnan. Narito kung paano ito nagaganap. Regulation of melatonin. Ang melatonin ay isang hormone na nagpapababa ng aktibidad ng utak at nagpapadama ng antok. Ang magnesium ay tumutulong sa pag-produce at pag-regulate ng melatonin sa katawan. Relaxation of muscles. Ang magnesium ay makakatulong sa relaxation ng mga kalamnan. Kung mayroong sapat na magnesium sa katawan, mas madali kang makakatulog dahil hindi nagiging tensyonado ang iyong mga kalamnan. Stress reduction. Ang magnesium ay may kaugnayan sa pagpapababa ng stress at anxiety. Ang pagkaka-stress ay maaaring magdulot ng insomnia at ang magnesium ay maaaring tumulong sa pagkontrol nito. Kaya't kung ikaw ay may insomnia at mayroong kang kakulangan sa magnesium, maaaring makaranas ka ng mga problema sa pagtulog. Upang mapabuti ang kalidad ng iyong tulog, maaari mong subukan ang mga sumusunod. Dagdag ang magnesium intake. Kumuha ng sapat na magnesium mula sa iyong pagkain. Ilan sa mga pagkain na mayaman sa magnesium ay leafy green vegetables, nuts, seeds, whole grains at beans. Magnesium supplements. Kung kinakailangan, maaari kang mag-consider ng magnesium supplements, ngunit mahalaga na konsultahin mo ang iyong doktor bago ito gawin, lalo na kung ikaw ay may mga karamdaman o iniinom na mga gamot. Relaxation techniques. Subukan ang relaxation techniques tulad ng yoga o meditasyon upang mapabuti ang quality ng iyong tulog. Iwasan ang stimulants. Iwasan ang mga stimulants tulad ng caffeine o nicotine bago matulog. Regular exercise. Ang regular na ehersisyo ay maaaring makatulong sa iyong kalusugan at kalidad ng tulog. Migraines o sakit ng ulo. Kung ikaw ay madalas magkaroon ng matinding migraine, ito ay isa ring senyales ng magnesium deficiency. Subukan ang mga magnesium rich foods tulad ng saging para maibsan ito. Ang migraine o matinding sakit ng ulo ay isa sa mga posibleng sintomas ng magnesium deficiency, ngunit hindi ito laging dahilan. Ipinakita ng ilang pag-aaral na ang mga taong may kakulangan sa magnesium ay maaaring mas mataas ang panganib na magkaroon ng migraine attacks. Narito ang ilang mga paraan kung paano maaaring konektado ang migraine sa magnesium deficiency. Vasodilation. Ang magnesium ay may papel sa pagsasagawa ng vasodilation o pagpapalawak ng mga blood vessels. Kapag may kakulangan sa magnesium, maaaring magkaroon ng constriction o pagkasikip ng mga blood vessels na maaaring magdulot ng migraine attack sa pamamagitan ng abnormal na sirkulasyon ng dugo. Neurotransmitters. Ang magnesium ay may epekto sa release at regulasyon ng neurotransmitters na maaaring makaapekto sa pagiging sanhi ng migraine. Inflammation. Ang magnesium ay may kakayahan na mag-reduce ng inflammation sa katawan. Ang inflammation ay maaaring magdulot ng mga migraine attacks at ang kakulangan sa magnesium ay maaaring magdulot ng mas mataas na antas ng inflammation. Kahit na may koneksyon ng magnesium sa migraine, hindi ito ang tanging dahilan nito. Ang migraine ay isang komplikadong kondisyon at maaaring may iba't ibang mga sanhi tulad ng genetic factors, hormonal changes, stress at iba pa. Constipation o pagkakaroon ng problema sa pagdumi. Ang constipation o problema sa pagdumi ay maaaring isang sintomas ng magnesium deficiency. Magnesium ay isang mineral na may mahalagang papel sa pagpapababa ng kalamnan o muscle sa gastrointestinal tract. Kapag kulang ka sa magnesium, maaaring magkaroon ng mga problema sa motility ng mga kalamnan sa iyong tiyan at bituka na maaaring magdulot ng mga sumusunod na issue. Pagpapabagal ng peristalsis. Ang peristalsis ay ang natural na paggalaw ng mga kalamnan sa gastrointestinal tract na pumipilit sa pagtulak ng pagkain at dumi papunta sa kanilang tamang direksyon. Ang kakulangan sa magnesium ay maaaring magdulot ng pagpapabagal nito na nagiging sanhi ng pagtigil-tigil ng pag-advance ng pagkain at dumi. Dehydration. Constipation ay maaaring magdulot ng pangangailangan ng katawan para sa mas maraming tubig. Kapag may magnesium deficiency, Maaring hindi mag-function ng maayos ang mga kalamnan na pumupush ng dumi. Ang resulta nito ay pagkakaroon ng mas matigas na dumi na mas mahirap ilabas. Irritability ng gastrointestinal tract. Ang kakulangan sa magnesium ay maaaring magdulot ng irritability sa gastrointestinal tract na nagiging sanhi ng masakit na constipation. At panghuli, palaging pagod o fatigue. Ang fatigue o palaging pagod ay isa sa mga posibleng sintomas ng magnesium deficiency o kakulangan sa magnesium sa katawan. Magnesium ay isang mineral na may mahalagang papel sa maraming biological functions, kabilang ang energy metabolism. Kapag kulang tayo sa magnesium, maaaring magkaroon ng mga problema sa energy production sa cellular level na maaaring magdulot ng physical at mental fatigue. Ang magnesium ay kinakailangan para sa tamang function ng mitochondria, ang mga power plants ng ating mga cells na nagproproseso ng enerhiya. Kapag kulang ang magnesium, maaaring magkaroon ng pagkaantala sa proseso ng enerhiya production na siyang nagre-resulta sa pagiging madalas na pagod. Narito ang ilang mga hakbang na maaaring makatulong sa pagtugon sa fatigue dulot ng magnesium deficiency. Pagkain na mayaman sa magnesium. Dagdagan ang iyong magnesium intake sa pamamagitan ng pagkain ng mga magnesium-rich foods tulad ng mga leafy green vegetables, nuts, whole grains, at mga legumes. Supplements. Maaaring magkaroon ng mga magnesium supplements na nabibili sa parmasya. Subalit bago magdesisyon na mag-take ng anumang supplements, laging konsultahin ang isang propesyonal sa kalusugan o doktor para sa mga doses at payo. Pananatili sa alituntunin ng kalusugan. Ang regular na ehersisyo at tamang nutrisyon ay mahalaga upang mapanatili ang kalusugan. Siguraduhin na ikaw ay kumakain ng balanseng dieta. Consultation sa doktor. Kung patuloy na nararamdaman ang fatigue at mga alalahanin kang tungkol sa iyong kalusugan, mahalaga na kumonsulta sa doktor upang masuri ang iyong kalusugan at mapag-usapan ang mga sintomas na iyong nararanasan. Ito ang mga sintomas na dapat nating bantayan na maaaring senyales na kulang tayo sa magnesium. Ngunit, paano natin ito maaayos? Para maiwasan ang magnesium deficiency o kakulangan sa magnesium, kailangan mong magkaroon ng isang balanseng dieta at maalagaan ang iyong kalusugan. Narito ang ilang mga hakbang na maaari mong sundan upang mapanatili ang sapat na magnesium sa iyong katawan. Kumain ng magnesium-rich foods. Ang pinakamahusay na paraan upang mapanatili ang tamang magnesium ay ang pagkain ng pagkain na mayaman sa magnesium. Narito ang ilang mga magandang pagkain na maaari mong isama sa iyong dieta. Mga leafy green vegetables tulad ng spinach, kale at Swiss chunks. Nuts at seeds tulad ng almonds, cashew, sunflower at iba pa.
Whole grains tulad ng oats, brown rice at quinoa. Mga legumes tulad ng beans, lentils at chickpeas. Mga seafood tulad ng mackerel, tuna at halibut. Limitahan ang pagkain ng processed foods. Ang mga pagkain na mataas sa asin at sugar at mga heavily processed na pagkain ay maaaring makakulangan sa magnesium. Iwasan ang sobrang pagkain ng mga ito at mag-focus sa mga natural na pagkain. Alamin ang tamang dosage. Ang mga tamang dosis ng magnesium ay maaaring mag-iba depende sa edad, kasarian at mga espesyal na pangangailangan ng katawan. Kung kinakailangan, konsultahin ang isang propesyonal sa kalusugan upang malaman ang tamang dosage kung ikaw ay nag-iisip na mag-take ng magnesium supplements. Mahusay na nutrition planning. Magkaroon ng plano sa pagkain na may layuning mapanatili ang sapat na magnesium intake. Mag-record ng mga pagkain na kinakain mo upang masiguro mong nakakakuha ka ng mga kinakailangang nutrients. Iwasan ang sobrang pag-inom. Ang sobrang pag-inom ng alak o caffeine ay maaaring makaapekto sa absorption ng magnesium sa katawan. Subukan na limitahan ang pag-inom ng mga ito. Iwasan ang stress. Mahalaga ang stress management dahil ang mataas na stress levels ay maaaring makaapekto sa magnesium level sa katawan. Subukan ang relaxation technique tulad ng yoga, meditation, o deep breathing exercises. Regular na ehersisyo. Ang regular na ehersisyo ay hindi lamang nakakatulong sa kalusugan, ito rin ay maaaring makatulong sa absorption ng magnesium. Consultation sa doktor. Kung ikaw ay may kalusugang kondisyon o kakaibang sintomas, mahalaga na kumonsulta ka sa doktor. Ang ilang medikal na kondisyon at gamot ay maaaring makaapekto sa magnesium level sa katawan. Huwag kalimutang mag-ingat sa pag-alaga ng iyong kalusugan, mga ka-health. Iwasan ang mga pagkain na mataas sa sugar at processed foods at piliin ang mga pagkain na mayaman sa magnesium. Maraming salamat sa pagtutok, mga ka-health. Sana ay natutunan ninyo ang mahalagang impormasyon tungkol sa mga sintomas ng kakulangan sa magnesium. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-comment para sa iba pang impormasyon ukol sa kalusugan. Hanggang sa susunod na episode, mag-ingat kayo palagi!